Akala ni Sam si Barbara ang nasa likod sa pagkawala ni Rebecca. Ngunit wala silang alam na si Amando ang kumuha kay Rebecca sa kadahilan ng gusto niyang gantihan itong si Aurora. Samantala, malapit na sanang matuklasan ni Aurora kung sino ang taong tumutulong ng palihim kay Samantha. Ngunit dahil nagtitiwala itong si Aurora kay Barbara, sinabi niya kay Barbara ang kanyang ginagawa ngayon. Nalaman tuloy ni Barbara na pinasundan pala ni Aurora itong si Samantha. Kaya't agad pinadalhan ni Barbara ng mensahe itong si Sam na hindi umano sila makikita. Kailangan umanong maging kalkulado ang bawat nilang gagawing hakbang bago pa mahuli ang lahat at matunugan sila ni Aurora. Matapos namang napatunayan nila Royales na si Vivian nga ang pumatay kay Francis, kulungan ang bagsak nito. Dagdag pa dito ay kinasuhan din siya ni Ruth dahil sa pagkatira ni Vivian kay George. Habang abala naman ang lahat sa paghahanap kay Rebecca, tuwang-tuwa din itong si Amando na makita niya itong si Aurora na natataranta habang itinatago niya itong si Rebecca. Pinaniwalaan nila ngayon ni Jericho na ang isang mastermind umano ang dumagit kay Rebecca. Pero sa isip naman ni Sam, hindi umano ang mastermind ang may hawak kay Rebecca sapagkat siya umano ang unang pagsasabihan ni Barbara. Hindi nagkamali sila Jericho sa kanilang hinala. Tumugma lahat. Nakakuha ng impormasyon itong si Jericho. Sa pamagitan ng CCTV footage, malinaw nilang nalaman na nakasuot ng gas mask ang kumuha kay Rebecca. Inisip nilang lahat na ito ang mastermind.